Hello mga ka-Juan Progreso! Kayo ba ay nakaka-encounter ng issues sa inyong GCash account at hindi kayo makapag-login? Ngayon may ituturo ako sa inyo na troubleshooting guide. So ang first step na gagawin natin, i-open natin ang ating GCash app. Ngayon kapag tayo ay magla-login na, may makikita tayo na dalawang arrow na magkabilaan. Ibig sabihin nito ay switch account. I-click lamang natin ito. Pagkatapos makikita natin ito. You're about to switch account. I-click lamang natin yung proceed. After nating maklik yung proceed, mare-redirect tayo dito sa Your account even more secure. Dito, i-enter natin yung mobile number ng ating GCash account. Enter lamang natin. Pagkatapos ay i-click ang next. Ngayon, tatanungin tayo ni GCash, do you want to link this device to your account? We need to do a two-step authentication code before linking your device. So si GCash, magpapadala yan sa atin ng authentication code para mai-link natin yung device natin. I-click lamang yung send code. Ngayon, i-enter na natin sa mga boxes yung mga authentication code. Ayan, nakita naman natin na nagpadala na ng OTP si GCash. I-enter lamang natin yung code. Tatanungin din tayo ni GCash kung gusto nating i-share yung location natin. Pwede naman natin ditong i-click yung no thanks. At ngayon ay maaari na nga tayong mag-login gamit yung ating biometrics or MPIN. Ayan, at tayo na nga ay nakalogin sa ating GCash account. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, i-hit ang notification bell at i-like ang videos na ito para updated kayo sa mga bagong videos. Thank you!